Yan, welcome back ulit mga ka-agri. So mag-update na tayo dito sa ating mga alagang kambing. Ito yung mga nanganak ng March. So 1 month na itong kanilang mga anak. Yan. Mapapansin nyo malalaki na sila. Ito yung unang pinanganak guys. Na-injectan na natin ng iron at vitamin B complex. So ngayon naman 1 month na sila. Eh, mag-inject na tayo ng ADE. So kung nakita nyo, napanood nyo yung unang video nila, yung bagong panganak, ay malaki na yung kanilang pinagbago. Itong isang anak ng kambing, ang laki-laki na guys, bago na na-injectan ng iron tsaka vitamin B complex. So yan nga guys, since 1 month na mula nung nanganak yung ating mga alagang kambing, eh magtuturok ulit tayo ng vitamins. So eto na. Dito na tayo sa ADE ngayon guys, tapos na tayo sa iron tsaka vitamin B complex. Ito bibigay natin sa inahin at tsaka dun sa mga anak, ADE. So para naman sa inahin na kinakapos na sa gatas, magbibigay na rin tayo, mag-inject ng DCM para pandagdag na rin sa gatas. So simulan na natin sa mga inahin guys. So 5 ml na syringe pa rin ang gagamitin natin. So ayan guys, katulad ng dati pa rin, mga bagong syringe pa rin yung gagamitin ko para iwas infection tayo sa ating mga alaga. Kung gagamit tayo ng paulit-ulit, so laging bago. So unahin na natin tong ADE, ibigay sa ating mga alaga dun sa inahin. So eto na guys yung ating mga ituturok. So para sa inahin 5 ml, tsaka para dun sa mga anak 1 ml lang na ADE. So simulan na natin magturok sa ating mga alaga. Unahin na natin tong mga inahin. So kapag nagtuturok ako guys, dun lang sa paa, sa likod, kasi yun yung mas pinakamadali para maturukan tong ating mga kambing.
So ayun guys, natapos na natin yung maturukan yung mga inahin. Susunod naman natin itong mga bagong nasampahan na kambing. Magtuturok din tayo ng ADE para sa pinagbubuntis nila para makapit, iwas sa pagkalaglag. So itong dalawang to guys, yan, bagong nasampahan pa lang. So bigyan na natin ng ADE. So ayan guys, naturukan na natin ng vitamin ADE itong mga inahin, pati na rin itong bagong mga nasampahan. So sunod na natin yung mga anak ng ating kambing. So unahin ko na tong isang malaking to. Ito yung pinakaunang pinanganak. So ang bilis niyang lumaki guys mula nung ma-injectan siya ng iron tsaka vitamin B complex. Ngayon sunod naman natin ADE.
Isa dito guys na anak ng kambing, kung mapapansin nyo, parang ano lang siya, di ba? Kasabayan lang siya nung pinanganak nung March siya yun, no? Parang 1 month, pero ano na yan, 7 months na yan. Ikumpara niyo dun sa pinanganak lang nung March yan, no? 1 month pa lang yan guys. Kumpara nyo dito sa 7 months. So parang naiwan na siya, nagkulang na siya ng vitamina sa katawan. So ngayon mag-i-inject din tayo ng ADE dito. So since malaki na siya, 3 ml na lang yung bibigay natin. So natapos na tayo sa ADE guys. Magbibigay naman tayo ng DCM para dun sa mga inahin na medyo nagkukulang na sa gatas. Tatlo, yung tatlong inahin. So 5 ml na lang ulit yung bibigay sa kanila. Yung iba kasi ito yung binibigay nila 8 ml, pero since 5 ml lang itong ating gamit na syringe, 5 ml na lang yung ibibigay ko. So bibigay ko na tong DCM guys para sa mga inahin lamang, mga bagong panganak na sa palagay natin na kinakapos sa gatas. So DCM para sa mga bagong panganak. So ngayon guys, magtuturok ako sa kabilang paa naman para hindi ma-stress yung una nating tinurukan. So ngayon guys, naturukan na natin lahat itong ating mga alagang kambing ng vitamin ADE tsaka DCM para sa mga inahin. So hintay ulit tayo ng 1 month at mag-inject ulit tayo ng ADE dito naman sa mga anak ng kambing para tulong para mabilis lumaki ating mga alagang kambing.
So ayun nga guys, kagaya ng lagi kong sinasabi dito sa ating mga ginamit na mga syringe is i-dispose natin ng maayos para hindi mapaglaruan ng mga bata kung pakalat-kalat lang. So ayan guys, nakatapos ulit tayo ng isang video and sana'y may natutunan kayo sa aking mga shinare na video ngayon. So abangan nyo na lang yung update dito sa ating mga alagang kambing kung may mga pagbabago ba sa kanilang mga pangangatawan. So ayan guys. So salamat nga pala dun sa ating mga 2,459 na subscribers. So patuloy na may mga nagso-subscribe kahit papaano. Nagdagdag ng tatlo. So sana sa mga bago pa lang dito sa channel ko, please subscribe. And yun. Thanks for watching guys. See you next video.